Alright. Ayun, tulo. Malangis, maputik, maitim. Ayan. Magandang araw po mga kaibigan. Ngayong araw na ito, mag-change oil po tayo nitong Land Cruiser two hundred series, model two thousand fifteen. So, samahan niyo po ako kung paano mag-change oil nitong Land Cruiser. Unang-una mga kaibigan, pag nag-change oil po kayo, kailangan mainit ang makina upang madrain po lahat ng langis. Yung mga sludge na kumakapit sa cylinder block, lahat malalaglag po yun mga kaibigan. So kailangan mainit ang makina ha, pag nag-change oil. Okay po? So tanggalin itong takip. Tanggalin natin yung mga tornilyo. So tanggalin ang drain plug. Yung drain plug number fourteen millimeter. Alright. Tanggal na ang drain plug, na-drain na. Ayan po, tinatanggal na ang langis. At ito naman ang oil filter. So gamitan natin ng tamang filter wrench ito. So patuluin natin ang patuluin ang langis hanggang pumapatak na lang. So pumapatak na lang mga kaibigan. Balik na natin yung drain plug. Okay. Ang paghigpit nitong drain plug, pakiramdaman mo lang na matigas na, na parang lumalaban na yung tornilyo. Yun na yun ang tamang higpit. Okay. Yan. Tapos balik na yung takip. So ngayon, tanggalin na natin tong oil filter. So ito yung tools natin, pantanggal sa filter. Taklob lang yan dito. Yan.
Ayun, tulo. Malangis, maputik, maitim. So, hugutin natin yung element. Yan, matigas ah. Uy, sumama yung dulo. So, hindi bali, maayos lang natin yan. Ito lang filter natin palitan. Alisin natin tong valve sa likuran. May o-ring ito mga kaibigan. Ito o-ring oh. Kaya ko to tinanggal buo direkta dahil kailangan ko ng sample ng oil filter. So tinanggal ko na kaagad itong buo. At ito ring malaking o-ring, palitan din natin to. Okay. Ayan, dalawang o-ring. Malaki tsaka maliit. So linisin natin. Kailangan malinis para matanggal yung luma. Okay. Yan. Okay. So ito na yung bago. So pinagkumpara natin yan, magkapareha yan mga kaibigan. Kasukat. Pati yung o-ring, magka-, magkasukat yan mga o-ring. So ilagay na natin yung o-ring sa oil filter housing. Yan. Pati dito sa likod may o-ring. Okay, tapos lagyan na yung valve. Balik na. Higpitan. Okay. Ngayon ilakabit na natin tong bagong filter. Yan, saklob lang yan dyan. Okay. So, ready na. Ikabit. Punasan natin yung pagkakapitan mga kaibigan. Kailangan malinis. At ikabit na po ang filter. Okay. Tapos i-recheck natin tong sa valve. Okay. Ayos na. So ibalik na po ang takip. Okay, salin na ng langis.
Ang ginamit ko pong langis mga kaibigan is five W forty ang viscosity. Okay, start na. At saka eight point five liters ang nagamit natin. Start na. So pagkatapos kong pinaandar mga kaibigan, mag-check tayo ng correct level ng engine oil. Pinaandar ko na po ng mga five minutes. So ayan po, nasa pangalawang guhit yung level ng langis. So okay po ang level ng langis mga kaibigan. Nasa pangalawang guhit po. Nandito. Ayan ang tamang engine oil level. So sana po nakatulong sa inyo ang video na ito mga kaibigan kung paano mag-change oil nitong Land Cruiser two hundred series. At kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli po mga kaibigan, maraming salamat.